Gia P O V. Malayo pa lang sa bahay ay naririnig ko na agad ang boses ng mga anak ko. Kaya naman mas binilisan ko ang paglalakad ko, naririnig ko rin kasi ang pag-iyak ni Rain. Promise, si Daddy talaga yung nakita ko. Bakit kasi ayaw niyong maniwala? Nandito na nga si Daddy sa Pilipinas eh. And I'm sure, one of this day ay makakasama na natin siya. Rinig kong wika ni Rain, dahilan para mapahinto ako sa akamang pagpasok sa loob ng munting naming bahay. Ate Gia, andyan ka na po pala. Bumaling ang tingin ko kay Aya na mukhang frustrated. Siguro ay nahihirapan na naman siyang sawayin ng mga bata. Kadarating ko lang, ano bang nangyayari? Malayo pa lang ay rinig ko na ang mga boses niyo. Tanong ko at isa-isa silang tiningnan. Mommy, umiiyak na naman na sinugod ako ng yakap ni Rain. Pinagpipilitan niya po na nakita niya raw si Daddy. Singit naman ni Summer. Bad ang nagsisinungaling. Di ba po ba, Mommy? Segunda naman ni Winter. Dahilan para lalong lumakas ang pag-iyak ni Rain. Nakita ko nga sabi, Mommy. That's so impossible, Rain. Enough na. We all know na nasa abroad si Daddy. Tsaka kung nandito siya, di ba dapat tayo ang una niyang pupuntahan? Kasi mga anak niya tayo. Singhal ni Summer na ikinatahimik naming lahat. Bukod kasi sa ngayon lang siya nagsalita ng mahaba, sobrang nagulat talaga ako sa tinuran niya. And yeah, may point siya. That's enough, guys. Tama na. Nagsisigawan na naman kayo. Saway ko na lang sa kanila. Pagkuway binalingan si Aya at inutusang bigyan ng tubig si Rain. Dumiretso naman kami sa upuan at hinarap ko silang tatlo. I'm sorry, Mommy. Hindi ko po sinasadyang sumigaw. Nakatungong wika ni Summer. Me too, Mommy. It's just that ipagpipilitan mo na naman yung paniniwala mo, Rain. Masungit naman ang putol ni Winter sa sasabihin niya. Nga po pala, sorry din po, Mommy. Dagdag naman niya at muli na namang hinawakan ang aking kamay at hinalik-halikan iyon na palagi niyang ginagawa kapag naglalambing. Napangiti naman ako kahit papaano ay tinatanggap nila ang mga pagkakamali nila. Pero kaagad din namang napawi ang pagngiti ko nang maalala ang sinasabi kanina ni Rain. Hindi kaya kasama din ni Ate Jandy si Johnson? Sana naman ay hindi. Ayos lang iyon, pero sa isa't isa kayo magsorry dahil kayo ang nag-aaway kanina eh. Di ba sabi ko, huwag kayong mag-aaway, magkakapatid kayo. At ang magkakapatid ay nagmamahalan po at nagpapatawaran. Halos magkakasabay ng wika nila na mahina kong ikinatawa. Halika kayo, payakap mo ang mami. Magkakasabay naman silang yumakap sa akin. Pero mami, kailan po ba talaga namin makikita si Daddy? Miss ko na po siya. Gusto ko na po siyang mayakap at magpakarga. Maya-maya ay tanong ni Rain na ikinatahimik ko. Mukhang magsisinungaling na naman yata ako.
Eh bakit kasi need niyo pa ng daddy? Nandito naman ako. Magkakasabay na bumaling ang tingin namin sa pinto kung saan nakatayo si Akiro. And as usual, may dala na naman siyang pasalubong na donut. Ninong Akiro? Kagad na sinalubong siya ng triplets at niyakap. Masaya naman akong napangiti kahit kailan talaga tagapagligtas ko tong si Akiro. Iniwan ko na muna sila sa salas. Total naman ay nasa kanya na ang atensyon ng mga bata. Nanghihinang pumasok ako sa kwarto at naupo sa kama. Pakiramdam ko, napakahaba ng araw na ito para sa akin. Tunay ba? Nakita nga ni rin ang daddy niya? Bumaling ang tingin ko sa pintuan nang bigla na lang sumulpot si Akiro. Hindi ko alam pero may nahihimigan akong lungkot sa boses niya. Tipid naman akong tumango pagkuway sinenyasan siyang pumasok. Hindi ako sigurado, Akiro. Pero kasi gusto kong maniwala. Lalo na at nandito rin sa Mindoro ang kapatid niyang si Ate Jandy. Mahina siyang napasinghap sa sinabi ko. Anong balak mo? Aalis ka na ba sa lugar na ito? Matamang tiningnan ko muna siya bago mariing umiling. Gustuhin ko man, hindi maaari. Marami pa akong utang sa resto na kailangan kong bayaran. Pasensya ka na ha, kung may maitutulong lang sana ako. Malungkot na wika niya sabay marahang hinawakan ang aking balikat. Ano ka ba? Hindi mo kailangang mag-sorry. Hindi mo naman kami responsibilidad, Akiro. Alam mo, dapat kasi nag-aasawa ka na eh. Tulad ng hiling ni Manang. Pagbibiro ko sa kanya pero hindi man lang nagbago ang pagiging seryosa ng mukha niya. Tuloy ay nailang ako sa klase ng titig niya kaya naman kaagad akong nag-iwas ng tingin. Hanggang ngayon pala hindi ka pa rin naniniwala sa sinasabi ko. Gia, seryosong wika niya. Mariin ko namang nakagat ang lower lip ko nang hawakan niya ang aking kamay. Akiro, seryoso ako, Gia, sa mga sinasabi ko noon. Gusto kita. Gustong gusto kita. Pakiramdam ko ay napigil ko ang aking paghinga dahil sa sinabi niya. May limang taon na rin ang nakararaan nang sabihin niya sa akin ang mga katagang iyon. Mabuti na nga lang at hindi niya ako nilayuan nang sabihin kong hindi ko kayang masuklian ang pagmamahal ko. Akiro kasi, muli niyang pinutol ang sasabihin ko sa pamamagitan ng pagpatong ng daliri niya sa ibabaw ng aking labi. Shh! Alam ko naman ang magiging sagot mo. Huwag mo na lang sabihin, ayokong masaktan. Pagak siyang tumawa. Sinabi ko lang para naman alam mo na ikaw lang ang tanging babaeng gusto ng puso ko. Dagdag niya sabay ngiti ng matamis. Kung sa ibang panahon at pagkakataon, siguro kinilig na ako. Bukod kasi sa gentleman talaga siya, ay sobrang gwapo niya rin. Pero kasi kahit hindi ko man aminin, alam kong iisang lalaki lang ang palaging laman ng puso ko. Yung kahit ang laki ng nagawa niyang kasalanan, mahal ko pa rin siya. Natahimik ka na. Naalala mo na naman siya, ano? Bumalik ako sa sarili nang marinig ang sinabi ni Akiro. Eh, hindi, may ibang bagay akong iniisip. Pagsisinungaling ko. Binaling ko ang atensyon sa pagpapalit ng mga punda at nagbisi-bisihan. Sigurado kasing magtatanong na naman ang lalaking yan. May taglay ding kakulitan niyang si Akiro.
Pero paano kung magkita kayo? Kung makipagbalikan siya sa'yo, babalikan mo ba? Natahimik ako sa sinabi niya. Sabi na nga ba at walang preno ang bibig niya eh. Kung nandito lang siguro si Jamaica, masasabi kong bagay sila. Pero hong madaldal eh. Pero hindi naman iyon ang iniisip ko, kundi ang mga tanong niya. Wala na siyang babalikan pa, Akiro. Tanging tugon ko na lang. Third person P O V. Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Jansen? Baka naman nababaliw ka na talaga. Jansen glared at her ate. Kay Gia lang ako baliw, ate. Seryoso kasi ako. May nakita talaga akong bata kanina. And I swear, kamukhang kamukha ko siya. Tugon niya rito. Kanina niya pa kasi pinagpipilitan sa ate niya ang tungkol sa batang nakita niya kanina. Ang kaso, hindi naman maniwala ang ate niya. Ito nga at nasabihan pa siyang baliw. Imposible naman kasi. Don't tell me, may naka one night stand ka seven years ago. Natigilan siya sa tanong ng ate niya. Kita niyang maging ang ate niya ay natigilan din sa sinabi nito. Bigla naman siyang napaisip. Pagkuha ay mabilis na tumayo at kinuha ang cellphone. Anong gagawin mo? Tanong ng ate niya. Hindi siya sigurado pero nahihimigan niyang tila ay kinakabahan ito. Tatawagan ko ang private investigator ko, ate. I'm not sure pero malakas ang kutob ko na nandito lang sa lugar na ito si Gia. Mahinang napasinghap ang kapatid niya. You're overreacting na naman, kapatid. Baka mamaya ma-disappoint ka na naman. Muli siyang natigilan sa sinabi nito. May point naman kasi ito. Hindi niya rin mabilang kung ilang beses na ba siyang na-disappoint sa tuwing sasabihin niya sa kanyang P I na negative pa rin. Marahan siyang napabuntong hininga. Pagkuha ay pilit na ngumiti. Parte naman ng buhay ng tao ang ma-disappoint. Kaya okay lang. Wala namang masama kung susubukan ko, ate. What if lang naman? Masama siguro kung hindi ako susubok. Matatag na wika niya bago dinial ang numerong nais tawagan. Kinakabahan namang napatango-tango na lang ang ate niya. Third person P O V. May isang oras na nagpaikot-ikot si Jamaica sa plaza ng Calapan, pero wala pa rin siyang masakyan. Gosh, wala bang taxi dito? Ang hirap kayang sumakay sa tricycle. Naiinis na wika ni Jamaica sa kanyang sarili. Pagkuhay parang batang nagpapadyak. Ito kasi ang unang araw niya sa Mindoro. Wala naman kasi talagang dapat siya dito. Ang kaso, ito talaga ang lugar kung saan nakatira ang babaeng nakasakay sa tricycle. Wala naman siyang pakialam sa babaeng iyon. Pero kasi sa larawang ipinost noon sa Facebook ay katabi nito si Gia, ang kanyang long-lost best friend. Matagal nang hinahanap ang kaibigan. Kumuha na nga rin siya ng private investigator para mahanap ang kaibigan. Pero palagi pa rin negative. At kahapon nga swerte siya dahil habang nag-scroll down siya sa Facebook, nakita niya ang post ng F B friends niya at sa larawan ngang nakapost ay katabi nito sa loob ng tricycle si Gia. Mukhang wala pang kaalam-alam ang kaibigan niya na pati siya ay nakuhanan din ng litrato.
Pero nasa wala na siyang pakialam. Kaagad niyang kinontak ang babaeng iyon at napag-alaman na taga Mindoro nga iyon. Kaya ito, kaagad siyang sumugod sa lugar na ito without knowing na hindi pala uso ang taxi dito. Nako Gia, kung hindi lang kita mahal, asa ka pang pumunta ako dito. Gosh, ang lamig! Saan bang parte ng Calapan kita hahanapin? Patuloy pa rin siya sa pagsasalitang mag-isa. At dahil dumidilim na ay napagpasyahan niya na maglakad-lakad kahit pangaga umuulan na. Hindi siya makasakay sa tricycle dahil hindi niya naman alam kung saan siya tutungo. Malayo-layo na rin ang nalalakad niya at saktong napadaan siya sa madilim na lugar nang may makasalubong siyang tatlong lasing na lalaki. Pare, nakikita niyo bang nakikita ko? Tanong ng isang lalaki. Kahit madilim ay alam niyang pangit ang mga ito kaya naman napangiwi siya sa pandidiri at takot. Gago, anong tingin mo sa akin, bulag? Tugon naman ng isang bago binatukan ng kasama. Ang ganda at linis. Tara, lapitan natin. At bago pa man siya makabalik sa pinanggalingan ay kaagad na siyang napalibutan ng mga ito. Yak! Huwag niyo nga akong lalapitan. Nakangiwing tugon niya habang winawasiwas ang dalang shoulder bag. Uy, mukhang mayaman ka miss ah. Siguradong masarap. Kaya nga, huwag kang matakot Miss Ganda. Siguradong mapapatirik ang mga mata mo sa gagawin namin. Ramdam niya ang pagtaasa ng balahibo sa buong katawan. Bitawan niyo nga ako? Ano ba? Pilit siyang nagpumiglas nang tuluyan na siyang hawakan ng dalawang lalaki. Um, jackpot pare, ang bango. Wika ng isang sinisinghot ang liig niya. Tuluyan naman na siyang napaiyak nang halikan ng isang lalaki ang liig niya. Help me! Tulungan niyo ako! Pero tila ay malupit sa kanya ang tadhana dahil mukhang walang nakakarinig sa kanya. Kaya naman mariin niya na lang na ipinikit ang mga mata at nanalangin na sana ay panaginip lang ang lahat. Pero saglit lang iyon dahil kaagad niya ring inaimulat ang mga mata nang makarinig ng paghinto ng sasakyan. Mga pare, masama iyang ginagawa ninyo. Gusto niyo bang makulong? Huwag kang makialam dito, Tutoy. O baka gusto mong hatian ka namin, pwede naman. Saad ng isang lalaki, pagkuwa'y humagalpak ng tawa. Nagmamakaawa namang binalingan niya ng tingin ang gwapong lalaki. Maayos niyang nakikita ang mukha nito dahil sa ilaw na nagmumula sa tricycle nito. Bitawan niyo na siya at umuwi na kayo. Sigurado akong ayaw niyong masaktan. Nakangising tugon nito. Mayabang ka. Napatili siya ng tugurin ng matabang lalaki ang binata. Mabuti na lang at maagap ito kaya kaagad na naiwasan ang suntok ng manyakis. Sige lang miss, ipikit mo muna ang mga mata mo. Alam kong hindi ka sanay makakita ng ganitong eksena. Utos sa kanya ng lalaki na kaagad naman niyang sinunod.
Ilang palitan ng suntok at murahan ang mga narinig niya at siguro ay limang minuto lamang ang lumipas bago tumahimik ang paligid. Okay na, maaari mo nang imulat ang iyong mga mata. Anang baritonong tinig na siyang nagpabilis ng tibok ng puso niya. Marahan niyang iminulat ang mga mata at tila ba ay nag-slow-mo pa sa harap niya ang mukha ng lalaki habang nagsasalita. Gosh! Nasa langit na ba ako? Kay gwapong anghel naman ang nasa harapan ko. Wala sa sariling nais sa tinig niya, dahilan para matawa ang lalaki. Wala ka pa sa langit, miss. Kalma. Anang lalaki dahilan para matauhan siya. Um, nahihiyang nag-iwas siya ng tingin. Salamat nga pala. Wala iyon. Nga pala, saan ba ang tungo mo at sa madilim na lugar ka naglalakad? Tanong nito kaya wala sa sariling nailibot niya ng tingin ang paligid. Totoo ngang madilim ang lugar kung nasaan sila ngayon. Kita niya nga rin ang tatlong lalaking nakahandusay sa sahig. Kapwa wala ng malay. Eh, hindi ko rin alam. May hinahanap kasi akong babae. Tugon niya at kinuha ang cellphone. Pero mahina na lang siyang napamura nang makitang lobat ang cellphone. Nakalinti ka na. Mahinang bulong niya. Mukhang lobat na ang cellphone mo. Huwag kang mag-alala, maaari naman kitang ihatid sa pupuntahan mo. Mura lang ang singil ko, lalo na at mukhang dayo ka. Matamis siyang napangiti sa kabaitang ipinapakita nito. Pero nang maalalang hindi niya nga pala alam ang pupuntahan, ay mariin siyang napakamot sa sariling batok. Iyon nga eh, hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta. Kunot noong tiningnan siya nito, tila hindi makapaniwala sa sinabi niya. Kung gusto mo, doon ka na lang muna sa kaibigan ko. Magpalipas ng gabi. Huwag kang mag-alala, babae naman siya at mabait siya kaya siguradong okay lang sa kanya. Talaga? Gagawin mo iyon? Kaagad na umaliwalas ang mukha niya. Oo naman. Hindi kasi pwede sa bahay at baka ma-issue ka pa ng mga chismosa naming kapitbahay. Pagbibiro nito na ikinatawa na lang niya. Gia P O V. Nagising ako ng makaramdam na matinding uhaw. Nang tingnan ko ang orasan ay napag-alaman kong alas diyes na pala ng gabi. Tinahak ko ang papuntang kusina para lang matigilan sa paglalakad nang makarinig ng umiiyak. Nang sumilip ako sa bintana ay natigilan ako nang makita ko si Rain. Nakaupo sa labas ng bahay at umiiyak. Para namang piniga ang puso ko nang makita ang ayos niya. At kailan pa nagkaroon ng lakas ng loob ang anak ko na mag-isang lumabas ng bahay. Sa halip na uminom ay sa labas ng bahay ako pumunta. Rain anak, tawag ko upang maagaw ang atensyon niya. Kaagad naman niyang pinunasan ang mga luha sa mukha bago ako binalingan ng tingin. Mami, muli ay nabasag ang boses niya, kaya naman mabilis ko siyang nilapitan at niyakap. Shh, it's okay. Walang masama sa pag-iyak. Saad ko habang marahang hinahaplos ang kanyang likod. Mommy, I miss my daddy so much. Kailan po ba namin siya makikita? Hindi kaagad ako nakasagot sa tanong niya. Ang makitang umiiyak ang aking anak ay tila dinudurog ang puso ko.
Hindi niyo po alam, Mami, pero palagi po kaming nabubuli sa school kasi wala daw po kaming daddy. Nanlaki ang mata ko sa gulat sa sinabi niya. Nagtatanong na tiningnan ko siya, marahan naman siyang tumango. Hindi lang po nagsusumbong sina Kuya Summer, pero halos araw-araw po, inaaway kami ng mga kaklase namin. Kapag umiiyak po ako, gusto ko nang magsumbong. Pinapatahan lang po ako ni na Kuya. Sinasabi nila na marami ka ng pong problema. Mami, I'm sorry, Mami. Muli ay humagulgol siya ng iyak. Lihim naman na pinagalitan ko ang sarili ko. Sa sobrang tutok ko sa trabaho, hindi ko na nakakamusta ang mga anak ko. Kaya Mami, gusto ko na pong makita si Daddy para po hindi na kami nabuli. Si Kuya Summer, ilang beses ko na rin po siyang nahuling umiiyak. We need Daddy. Kailan po ba siya uuwi? Malapit na anak. Tanging naitugon ko. Pagkuway lihim na pinunasan ng luhang naglandas sa aking pisngi. Huwag kayong mag-alala. Malapit niyo nang makasama si Daddy. Really, Mommy? Mula sa likuran ko ay sumulpot naman sina Winter. Malawak ang ngiti nila nang lingunin ko sila. Oo naman, love ko kayo kaya huwag kayong maglulungkot, okay? Sad ko. Masaya naman nila akong niyakap. Mapait naman akong napangiti. Mukhang totoo nga ang sinasabi ni Akiro na darating ang oras na kakailanganin ko ring ipakilala ang mga anak ko sa ama nila. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.